Good day, mga chicken. So, nasa ta karon sa palayan. Ato humayan, mga chicken. Pasingot sad ta ato testingan kakuha ba taron. Ara. Atang ta diri sa tangkungan og karab. Sa Tagalog, uwis. Patingog taron sa atong Bluetooth, ato testingan. Alright. Yan, mga kuya hunter. Yun. Sinusunog nila yung dayami ng ano, dayami ng palay para maging pataba. Ayan. Bago kasi sila nag-ani dyan, kaya ayun, sinusunog nila yung mga dayami para hindi paglaruan ng mga bata. Kaya ayun, sinusunog nila para maging pataba. Alright. Shout out pala sa lahat ng mga hunters dyan. Ingat kayo palagi. Yan, mga kuya hunter, nakatira tayo ng pakubo o snipe na double natin. Ngayon lang tayo nakadouble. Yan, isa. Ispati do.
Ispati lo, ispati. Ispati lo.
Ispati do. Yan, yan isa.
Ha? Okay no?
Yan, pakubo. Tsaka yung isa andun.
Dugay lalayo.
Tapa na din, dagan na siyan, lupad. Yun, pangalawa. Iwagi do.
Ispati lo, ispati.
Yan, pangalawa. Oy, ayos. Sa wakas, nakadouble na rin tayo. Ayan oh. Dalawang snipe, pakubo, magkatabi. Nadali natin isang tira.
Pinsan.
Ayun. Alright, mga Kuya Hunter, dito kami. Yan, si Kuya Miloy. Si Kuya Alan. Yan. Alright. Ito, mga kuya. Ito nahuli natin. Walo lahat. Mga pakubo. Yan. Ayos.